Muling nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga militar na laging tindigan ng Republika ng Pilipinas, maging tapat sa bayan at pairalin ang kapayapaan. Ang detalye sa report ni Cleizl Pardiilla.
Maging tapat sa bayan, panawagan niya ni Pangulong Ferdinand R.
Fishermen and our soldiers and their must always rise above politics, wherever you may be on land, at sea, in the air.
Marcos Junior sa harap ng umuugong na destabilisasyon o pagbuwag sa administrasyon.
Piliin niyo lagi ang tama. Piliin niyo ang bayan. Piliin ninyo ang katapatan at ang kapayapaan.
Sinabi yan ng presidente sa higit anim na raang bagong opisyal ng sandatahang lakas na nagsipagtapos ng Major Services Officer Candidate Course.
Ay tagumpay ng bawat Pilipino na umaasang ligtas, payapa at maunlad ang ating bansa.
Giit ng Pangulo, maraming uri ng korupsyon na susubok sa kanilang integridad, pero tanging ang Republika ng Pilipinas ang dapat tindigan.
Mabuhay ang sandatahang lakas. More than this, the A F P that you are part of now must always rise above politics. Your loyalty must not be for any individual or any faction, but only to the Republic.
Sa isinagawang Trillion Peso March, ilang grupo ang nanawagan sa pagbaba sa pwesto ni Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte. Batikos nila, pinakamahina ngayon ang administrasyon sa gitna ng kaliwa't kanang kontrobersiya dulot ng flood control scam, pero depensa ng Malacanang.
At his weakest, ito pa bang panahon na to na siya po ang nagpaimbestiga? Hanggang ngayon po, maraming ginagawang aksyon para mapanagot ang dapat na mapanagot. Ang dami na po na napaaresto, marami na po rin na kinasuhan, marami na po na naibalik na pondo. Ito pa ba yung weakest na masasabi natin? Madali po kasing sumigaw na bumaba sa pwesto. Pero kung papaano papalakarin at pamumunuan ang gobyernong ito kapag bumaba ang Pangulo, ano kaya ang kanila masasabi?
Sa kabila ng mga isyu, nakatutok ani ang administrasyon sa pagpapanagot sa mga tiwaling sangkot sa maanomalyang flood control projects.
Nakafocus ang Pangulo sa patuloy na pag-iimbestiga sa mga personalidad na dawit sa flood control issue at buong loob na gagawin ang mga hakbang upang mapanagot ang mga sangkot at maibalik ang mga kinurakot na pondo. Para sa mga kababayan nating sumisigaw ng hustisya laban sa korupsyon, hindi kayo bibiguin ng Pangulo.
Cleizl Pardiilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.